Hello guys! Andito na naman si Inday Jen. Bakit kaya gayon guys? Ano? Ang hirap-hirap magbenta ng pagkain. Grabe. Nilalangaw tayo ngayon guys. Walang pera ang mga people. Ang daming tira ng aming ulam. Pero sige lang guys, laban-laban lang tayo. Ganon talaga ang buhay. Minsan mayroon, minsan wala. Pero wag mawala ng pag-asa. Ba guys? Ang importante, kumakain ng tatlong araw. Tatlong beses pa <laughs> sa isang araw.
Ay, malaki.
Ganyan lang.
Kamusta kayo mga bish?
Ano lang, 20 pesos.
Ang buhay-buhay natin, kamusta? Kamusta, kamusta?
<clears throat>
Ang hirap ng ating mga buhay-buhay. Ayan, ang aming mga ulam. Daming tira. Pang-almusal pa yan. Hindi na bibenta. May pansit pa kami. Oh, guys, natitira. Oh, kain tayo, guys. Pansit. <laughs> Diba? Ang hirap magtinda pala ngayon, guys, no? Mayroon pa kaming maliit na menudo. Yan, guys. Oh. Sinong gusto ng menudo, kumain na at umorder na kayo. May sitaw. Yan.
Walang bumiling gulay ngayon.
Walang bumili ng aming gulay. May pork stick.
Buti pa yung tahong nabili.
Yan. O, di ba guys, ang dami talagang tira ngayon. Pero sige lang guys, laban lang tayo. Laban, laban, fight, fight, fight.
Laban lang sa buhay.
Kasi ang hirap talaga ngayon guys, ano? Kung bakit kaya ay napakahirap talaga ngayon ang mga hanap buhay ng tao. Yan guys yung aming store. Simpleng buhay.
Yan guys, ang update ng buhay natin ngayon. Ano po? Kamatis?
Dalawa, oh. Tsaka asin.
Sige po, kuha na ko kayo.
Tsaka asin.
O, sige. Okay, sige. Lista natin yan.
Nahuli akong smoke belching.
Saan?
Pasig.
Ay, bakit nag-smoke belching ka?
Nahuli nga, pinara nila. Pero dapat irereklamo na kasi hindi.
Bakit maitim bang usok ng sasakyan mo?
Bagsak siya pero hindi lang nabomba. Kasi pag binomba mo kasi yun, nawawala yan eh. Alam mo po yung diesel, nagkakarbon talaga yan usually. Ganyan ang diesel.
Mm.
Kaya sabi ko sa kanila, instant money, nagkakapera sila pa. Dapat ireklamo na yung mga ganyan kako sa kanila. Wala na yung iba, syudad.
Parang ano din, parang ganun din sa amin, sasakyan namin.
Pero ano, ang tawag dito, hindi naman grabe ang usok. Kaya lang, alam mo po yung ganyan, napaparalisan nila yung mga negosyante.
Mm.
Kawawa mga negosyante. Marami naman pagkakakitaan ng government.